Ano lang yung madalas sa batok.
Hmm.
Eh, pag ganyan eh, delikado.
Oh, ay, pasok po kayo.
May, may ano kasi yan eh, na ano yung dugo niya sa ulo nun,
Sabi mga kayo sabi.
Hmm.
yung pagkaka-stroke niya.
Ha?
Kaya, dala ng pagbubuntis yun, kaya ganun.
Sige, okay na.
Ate Ning, tawagin ko nga. Ay, hindi ko makakaalis.
Laro mo ako sa kanila.
Wala roon.
Lumabas nga daw.
Alam naman niya, nandito lang ako. Dali kay. Hindi ka sa likod, huwag kang malikot. Aray. Ay.
Basta
Ang galing ko. Sakit.
Hatid pa namin ito sa Gumaok.
Kalayo naman to. Dito meron sa kanya.
At, hindi, natin sila sa Gumaok eh. Bukas pa sila madaling araw uuwi, Valenzuela.
Hmm.
Sa tricycle ko naman yan.
Ah, sa Valenzuela?
Hmm. Ito. Chat ko lang mamaya mo chat. Chat ko yung ano, sabihin ko. Maya maya.
Pasok na biit, sabi ko sa
Hindi ako mapaanak niyan.
Baka yung pusa namin mahirapan manganak.
May ano ba? May mga nanganganak bang buntis? Tingnan ko lang sandali sa ate Rin.
Mm-mm. Tawagin mo, papahilot din yata yan.
Oo, hinahanap ko nga.
Hindi pa natutulog. Diba, bukas wala.
Panghapon yun.
Pangako si Ate Ning maaga.
Bakit magpalit sila?
Hindi, pang uma pang umagang grade six, ang panghapon grade four.
Hmm.
May pasok pa. Hanggang nineteen.
nineteen.
Birthday ni Ate Iya, Christmas party.
Mga tatlong araw absent.
Ano, daycare?
Ah, ah, nursery. Apat taon eh.
Puro lamig din yung likod eh.
Naliligo pa ng hapon.
Kaya sumasakit ulo nito kasi puro lamig umakyat ng lamig sa ano, ulo.
Tinatakot, natatakot ako. Baka mamaya ma-stroke na naman.
Ilan taon na po ba ito?
twenty-two.
Hmm, bata pa.
Hmm, nineteen lang ma-stroke.
Oh?
Pinag dala siguro ng pagbubuntis.
Baka, pas baka pasaway.
Oo nga, alam mo na.
Kain na kain siguro masasarap, no?
Hindi yun. <laughs> Umiinom dati ng ano yung cobra.
Stress din.
Alak, yan. Nanay niya, hindi umiinom. Di ba? Hindi ako umiinom, di ba? Tinigilan ko, di ba?
Uy, pangundos mo.
<laughs> Di ba sisira? Kulit ka talaga. <laughs> Kulit ka, baby. Dahil, kaya ako napapagalitan. Ay, papahilot kita kay kuya. Sige. Pailot tiyan mo. Okay.
Sige.
Tiyan mo, sige ba?
Sige.
Pailutin mo yung tiyan nito.
Pag nahilot ka, sige. Hmm.
Pailot mo yung tiyan niya.
Ano pa, inantok ka na? Hindi pa? Eh, alas otso lang.
Wala naman kaming gagawin bukas eh.
Inhale.
Inhale daw. Inhale. Exhale.
Inhale.
Sus, ang tatambay. Ito, tambay nyo, higa nyo yan eh.
O, di ba? Pailot mo. Tama, tatahimik.
Kukuha ko langis. Gusto mo hilot? Ha? Hilot? Gusto mo? Hilotin natin tiyan mo? Ha?
Kailangan. Kaya, eh. Ano yun? Mamaya na.
Oh, may bago kayong kape dito ah.
Hmm. Masarap naman. Ako nagustuhan ko yan.
Mura yan eh.
Six.
Mm.
Sais lang.
Mura nga dun sa ano yun. Ah,
Usib.
Inhale.
sa O C.
Exhale.
Masarap yan.
Ito, mapa...
Naiiba pa lasa na naman.
Inhale.
Ayan, mapait. Pakiramdam ko pa.
Black coffee.
Mm-mm. Pero ako, ayos lang sa asukal. Parang okay lang ang lasa eh.
Hindi mo na lalagyan ng asukal, ah.
Hindi na.
Takot ako. Oo. Ako lang kakana bukas ng isang kusina ni ate. Eh, parang stock room niya na yun eh. Hindi na mahirap eh. Iuurong ko. Sabi niya, sabi niya noong una, i iuurong mo to.
Karaing gamit nun, Diyos ko. Ewan ko yung kwarto nila inang kung ginawa niyang kusina din.
Gulat nga sila, pumuti yung kisame at semento. Sabi niya kinabukasan, eh, ng gabi, wag mong usang, wag mong mapin yan, hayaan mo na yung ganyan, wag mo na lang mapin, walisin mo lang.
Gari.
Kasi yung mop niya, yung parang buo. Ay ko, bili kayo tornado mop. Kasi mas maganda yun, nakakuha ng libag yun. Ala eh. Kulay itim na nga yung ano, yung puti nilang ano, nako. Ay, nakita nila puti.
Suka at chlorine.
Suka, konting, konting suka, konting baking soda, tsaka konting downy, tas tubig. Pinaghalo-halo ko yun. Pag naman puti ang ano ko semento, lalagyan ko ng konting Clorox. Kahit sa dingding, basta puti ang flooring, konting Clorox. Gulat nga sila eh. Pag naman sa bintana, suka lang.
Buti hindi ka pinaglinis doon sa malaking bahay.
Saan?
Sa kabila, ang bahay ng mga inang.
Eh, eh, <laughs> sabi nga ni, ano, ni ate, ano, asawa ni Attorney Ping, pag nilinisin ka rin daw ni Ate Baby, sabi ko, opo, na dati ko nalinis.
Naku po.
Sabi ko, chat na lang. Nakapaglinis na ako nun. Ang ano doon yung C R nila doon, yun ang mahirap linisin. Nag-brown-brown yun kasi wala nang ganong tao doon eh.
Hindi naman mataas dugo mo.
Yun lang, hindi ko alam.
Walang battery yung B P ko dyan eh.
Di pa, nagpa-B P ka ba? Hindi. Tapos pa-B P ka sa center, makulit ka eh. Mag-ano ka ng ano,
Ako may sarili akong B P.
Walang
yung blood pressure sa, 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 sa ano, sa asa tuloy.
Nakautang yan eh.
<laughs> Sa, sa asa tuloy. As, eh, sa as, <laughs> sa ano, Shopee. <laughs> Yun ay.
Sa akin padala lang na walang ano eh, walang battery.
Kasi, bukas kasi hulugan ng asa, hulugan ng asa.
Tapos na kanina, di ba? Pang, pang Huwebes kayo.
Martes, Huwebes. Yung, yung A S P, Huwebes lang yun.
Abay, hindi.
Abot, Martes, Huwebes yun.
Marami ka palang ano eh.
Tatlo naman kami maghahati nun. Di, man, hindi ko solo yun. Naghahati ako dun. Hindi ko naman solo yun.
Ang dami ka palang ano in-applyan. May asbot, may asa, may, uh, may update pa.
A S P.
Ah.
Kain.
Hilot ka? Ang tabi mo yan. Papahilot kita. Tigilan mo. Kay ate yan.
Mhm, balik. <laughs> Nagtunog.
Hmm.
Ginawa kanya pag nakaanyan yan.
Maligo muna bukas ha.
Ganyan mo muna. Yan.